Ah, pre. Bigyan mo sa ako, pre. Bigyan mo sa ako. Ito.
Ano bang ginawa mo?
Ano ko nga yung damit ni, ano? Ni Palon. Hindi makakalabas si Palon.
Ano ka ba ya? Dapat mapunta lang tuwalya dito.
Uy.
Tapos ay kita nito mo. Ang ina mo, kalbo, ha, ikaw. Kasabwat ka pa, ha.
Ganda. Oh, ganda.
Sarado mo. Dito. Ay, yung short ko, kina.
Ganda. Awan. Ayan o, magsampay. Ah, pre. Bigyan mo sa ako, pre. Bigyan mo sa ako. Ito.
Sarado mo.
Oh.
Oo, yung aso dyan. Oh.
Ito, bro. Ito, sir.
Ilan? Ako lalabas, alis.
Binubos kalbuhan. Hindi.
Asan man tubig? Doon tayo kukuha ng tubig. Eh, may puso ba dito sa loob?
Wala na dyan. Ito na lang, ito, ito.
<clears throat> Maligo na rin ako. Dali si Kalbo. Ngal.
Asan ang short niya?
Wala shirt.
Yung short ko, kina.
Lumabas ka na dyan, ito. Ah.
Bago yan eh. Ano?
Yan na.
Ibigay mo na. Palabasin mo kasi muna.
Lumabas ka kasi dyan. Ano ba naman ginagawa ko dyan?
Ano? Yung short ko, kina. Puta.
Ah.
Ano gagawin natin?
Ah.